Naranasan mo na bang maramdaman na may hindi nakikitang pumipigil sa iyong kaligayahan? Kahit gaano mo pagsikapan, bumabalik ang mga problema, naglalaho ang pera, at tila napakalayo ng kapayapaan. Paano kung ang solusyon ay nasa loob na ng iyong tahanan, isang bagay na kasing simple ng asin? Sa paniniwalang Filipino, ang asin ay hindi lamang para sa pagkain, ito ay isang makapangyarihang panangga laban sa inggit, malas, at mga ligaw na espiritu. Isipin mong maglagay ng asin sa isang baso at, sa loob ng 24 oras, masaksihan mo ang nakatagong enerhiya sa iyong paligid. Ang ritual na ito ang maaaring maging susi sa pagbabago ng iyong kapalaran simula ngayong gabi. Ang asin ay matagal nang higit pa sa isang pampalasa sa hapagkainan ng Pilipino, ito ay isang sagradong panangga na iniwan ng ating mga ninuno upang protektahan tayo laban sa mga puwersang hindi natin nakikita. Mula sa bulong na payo ni Lola na maglagay ng asin sa pintuan, hanggang sa lumang paniniwala na ang asin sa tubig ay kayang magtaboy ng inggit at masamang espiritu, ang payak na kristal na ito ay nagdadala ng kapangyarihang maglinis at magpanibago. Kung ikaw ay naging balisa sa gabi, nananaginip ng mga kakaibang simbolo, o nakararamdam ng bigat ng enerhiya sa iyong tahanan, maaaring mensahe ito ng universo. Kumpirmado ng tarot na ito ay hindi aksidente, ito ay tadhana na nagpapaalala sa iyo na linisin ang landas sa iyong harapan. At ngayong gabi, matutuklasan mo kung bakit ang isang simpleng baso ng asin, na iniwan ng hindi ginagalaw sa loob lamang ng 24 oras, ay kayang maghayag ng mga katotohanan, sumipsip ng negatibong enerhiya, at maghatid ng mga biyayang hindi mo kailanman inasahan. Ang hiwaga ng asin sa paniniwalang Filipino. Sa Pilipinas, ang asin ay higit pa sa isang sangkap sa kusina, ito ay sagisag ng proteksyon, paglilinis, at nakatagong kapangyarihan. Sa loob ng maraming henerasyon, bumulong ang ating mga nakatatanda tungkol sa kakayahan nitong harangin ang masasamang espiritu, sumipsip ng inggit, at ibunyag ang mga enerhiyang nagkukubli sa katahimikan. Ang asin ay hindi lamang para sa lasa, ito ay isang panangga na humaharap sa pagitan ng iyong tahanan at ng mga anino. Madalas sabihin ng ating mga lolo at lola, kung ayaw mong pasukin ng malas ang iyong bahay, maglagay ka ng asin sa sulok. Kung ayaw mong pumasok ang kamalasan, maglagay ng asin sa mga sulok ng bahay. Ang mga ina ay binubudburan ito sa pintuan, lalo na kapag may bisitang nag-iwan ng mabigat na enerhiya. Naniniwala ang mga mangingisda na ang asin ang kanilang proteksyon laban sa bagyo, habang ang mga magsasaka na may dala-dala ito bilang anting-anting laban sa inggit at pagkalugi. Bawat butil ng asin ay higit pa sa kristal, ito ay kapalaran na naging totoo. At may tunay na hiwaga kung paano tumutugon ang asin. Kapag inilagay sa tubig, hindi ito nagsisinungaling, ibinubunyag nito ang katotohanan ng enerhiya sa iyong paligid. Kung nananatiling malinaw ang baso, payapa ang mga espiritu sa paligid.
Ngunit kapag may umuusbong na bula, nagiging malabo ang tubig, o lumilitaw ang kakaibang anyo, naniniwala ang ating mga nakatatanda na ito ay tanda ng mga puwersang di nakikita na nahuli at nabilanggo bago pa man sila makasama sa iyo. Isipin mo ito, isang pamilyang laging may alitan at hirap makatulog ang naglagay ng isang simpleng baso ng tubig na may asin sa kanilang sala. Kinabukasan, malabo na ang tubig, tila ba buhay na may kakaibang hugis. Gumaan ang hangin sa bahay at bumalik ang kapayapaan. Katuparan lang ba ito? O ang asin, tahimik na sumisipsip ng dilim na walang ibang makakita? Sa bawat probinsya, mula Luzon hanggang Mindanao, nananatiling matibay ang paniniwala, ang asin ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. At ngayong gabi, pinaalalahanan ka na ang payak na kristal na ito ang maaaring mismong kasangkapang ibinigay ng tadhana upang linisin ang iyong landas. Kaya kung iniisip mo kung bakit laging lumalayo ang swerte, bakit nananatili ang bigat sa iyong tahanan, o bakit hindi mapakali ang iyong puso tuwing gabi, maaaring ang kasagutan ay nasa iyong kusina lamang. Isang baso ng tubig. Isang dakot ng asin. At ang tapang na magtiwala sa matagal ng alam ng ating mga ninuno, na ipapakita ng universo ang mga sikreto nito kapag handa ka nang makita ang mga ito. Mga palatandaan na ipinapadala sa iyo ng universo. Bago pa man ipakita ng asin ang katotohanan nito, madalas nang nagbibigay ng tahimik na babala ang universo, mga bulong na tanging mga pusong bukas lamang ang nakararamdam. Maraming Pilipino ang kabisado ang mga palatandaang ito, sapagkat naranasan na nila ang biglaang katahimikan na bumabalot sa bahay kahit may nagsasalita, ang apoy ng kandilang kumikislap ng walang hangin, at ang mga kakaibang panaginip na paulit-ulit na dumarating na tila may dalang mensahe. Naranasan mo na bang magising alas -3:00 ng madaling araw na may bigat sa puso? Sa paniniwalang Filipino, banal ang oras na ito, dito pinakanipis ang harang sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Naglalakad ang mga espiritu, bumubulong ang mga ninuno, at nararamdaman ng kaluluwa ang hindi nakikita ng mga mata. Kung minsan, ang panaginip tungkol sa tubig ay tanda ng umaapaw na damdamin. Nanaginip ng isda. May paparating na balita. Nakaramdam ng kilabot ng walang dahilan. Hindi iyon basta-basta, enerhiya iyon na gumagalaw sa paligid mo. Sumasang-ayon ang tarot sa mga pamahiing ito, na isiniwalat na nagsasalita ang kaluluwa sa pamamagitan ng mga palatandaan kapag hindi kayang magsalita ng bibig. Madalas lumitaw ang moon card kapag may mga ilusyon o sikreto sa iyong paligid, habang ang tower ay nagbababala ng biglaang pagbabago. Ngunit ang star ay kumikislap bilang pangako na matapos ang bagyo, may laging muling pagsilang at pag-asa. Kung napapansin mo ang mga numerong tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 3 oras 33 minuto, hindi ito mga aksidente. Ito ay mga mensahe mula sa banal, tinatawag ang iyong pansin sa pagkakaayon, balanse at tadhana.
Ang biglaang pagring sa tainga, ibong biglang lumapag sa iyong bintana, o kahit ang marinig ang iyong pangalan na wala namang tao, ito ang mga banayad na kanti ng universo, hinihikayat kang maghanda. At dito nagiging higit pa sa tradisyon ang ritual ng asin. Hindi lamang nito ibinubunyag ang enerhiya sa paligid mo, pinatutunayan nito ang matagal mo nang nararamdaman sa iyong espiritu. Kung malakas ang mga palatandaan sa paligid mo, ang ritual na ito ang iyong paraan ng pagtugon, ang pagsabi sa universo, nakikita kita, naririnig kita, at handa na ako. Isipin mong inilalagay mo ngayong gabi ang baso ng tubig na may asin sa iyong silid. Habang ikaw ay nahihiga upang matulog, hindi na mananatiling walang sagot ang mga senyales na nararamdaman mo. Bukas, hahawakan ng tubig ang katotohanang matagal nang alam ng iyong espiritu. Ang bigat ay magkakaroon ng anyo. Ang di nakikita ay magiging nakikita. Kaya kung puno ng mabigat na enerhiya ang iyong mga araw, kung binabagabag ng mga panaginip ang iyong mga gabi, huwag kang matakot. Hindi ka isinumpa, ginagabayan ka. At pinili ng universo ang sandaling ito, ngayon mismo, upang ipakita sa iyo ang daang tatahakin. Ang 24 oras na ritual ng asin. Ngayong nauunawaan mo na ang mga palatandaan, panahon na upang malaman ang mismong ritual, ang simpleng ngunit makapangyarihang gawain na kayang linisin ang iyong tahanan at ibunyag ang nakatagong enerhiya sa iyong paligid. Ito ay hindi basta ritual lamang, ito ay bulong na ipinasalin-salin ng mga henerasyon, isang tiwalang iniwan ng ating mga ninuno upang protektahan ang kanilang mga tahanan at gabayan ang kanilang mga buhay. Upang magsimula, kailangan mo lamang ng tatlong bagay. Isang malinaw na baso, walang marka, walang harang, upang walang maitago sa iyong paningin. Malinis na tubig, nasa normal na temperatura, payapa at tahimik, tulad ng balanse na nais mong dalhin. Isang dakot ng asin, hindi sobra, hindi kulang, sapat lang upang takpan ang ilalim ng baso. Hakbang isa, punuin ang baso ng tubig. Hayaan itong maging payapa, kasing payapa ng iyong paghinga habang tinatawagan ang kapayapaan. Hakbang dalawa, idagdag ang asin at hayaang dahan-dahang matunaw, paikuting marahan hanggang maglaho ang mga kristal sa tubig. Habang hinahalo, ibulong ang iyong layunin, proteksyon, kapayapaan, o ang pagbitaw sa negatibong enerhiya. Hakbang tatlo, ilagay ang baso sa silid kung saan pinakamabigat ang enerhiya, madalas ito'y sa kwarto, sa sala, o malapit sa pintuan. Pagkatapos ay maghintay. 24 na oras. Huwag itong galawin, huwag itong ilipat. Hayaan lamang na ang asin at tubig ang gumawa ng kanilang sagradong gawain. At dito mas lumalalim ang hiwaga. Pagkaraan ng isang buong araw, bumalik sa baso. Pagmasdan ito ng mabuti. Ano ang iyong nakikita?
Kung nanatiling malinaw ang tubig, tanda ito na malaya sa bigat ang iyong tahanan, na kapayapaan ang bumabalot sa iyo. Kung may mga bula na umakyat, naniniwala ang ating mga ninuno na nahuli ng baso ang negatibong puwersa na dati gumagala sa paligid. Kung ang asin ay bumuo ng kakaibang hugis o gumapang paitaas, maaaring mas malalakas na enerhiya ang nahuli, inggit, sumpa, o damdaming ipinadala laban sa iyo. Kung ang tubig ay naging malabo, tanda ito na nasipsip ng ritual ang mga bagay na hindi kayang makita ng iyong mga mata. Sa paniniwalang Filipino, nagiging salamin ng di nakikita ang basong ito. Hindi ito nagsisinungaling, hindi ito nagkukunwari. Ipinapakita nito ang totoong nasa paligid mo. At sa pagsalo nito sa mabibigat na enerhiya, binibigyan ka nito ng pagkakataong muling makahinga. Isipin ang ginhawa ng isang inang nababahala sa walang katapusang pagtatalo sa kanyang tahanan. Isinagawa niya ang ritual at kinaumagahan, malabo na ang tubig, puno ng kakaibang hugis. Itinapon niya ang tubig at sa loob ng ilang araw, nagsimulang mawala ang bigat. Naging banayad ang mga usapan, bumalik ang tawanan. Katuparan lang ba ito, o tadhana na sumasagot sa kanyang panawagan? Tandaan, hindi ito basta pamahiin lamang. Ito ay manifestation. Kapag inilagay mo ang basong iyon, sinasabi mo sa universo, handa na akong makita ang katotohanan. Handa na akong linisin ang aking buhay. At ang universo, sa pamamagitan ng asin at tubig, ay sasagot. Kaya ngayong gabi, huwag nang magpaliban. Hanapin ang iyong baso, ibuhos ang tubig, at hayaang magsalita ang asin. Sapagkat sa loob ng 24 oras, maaaring makita mo na ang matagal nang nagkukubli sa iyong paningin at magsimula ang iyong landas tungo sa kapayapaan. Mga pahiwatig ng Zodiac at Tarot. Ang ritual ng asin ay hindi lamang salamin ng mga nakatagong enerhiya, nagsasalita rin ito ng kakaiba para sa bawat zodiac sign, sapagkat ang tadhana ay nagpapakita ng sarili nito sa natatanging paraan para sa bawat kaluluwa. Kumpirmado ng tarot ang katotohanang ito, hinuhubog ng iyong tanda ang paraan ng iyong paglilinis, pagbibitaw, at muling pagsilang. Ngayong gabi, tingnan natin kung paano hinahaplos ng ritual ng asin ang bawat landas. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Matapang, masidhi at madalas hindi mapakali. Ngunit kapag ang apoy ay masyadong malakas, sumusunod ang inggit at alitan. Ang baso ng tubig na may asin ang nagiging balanse ng iyong apoy, sumisipsip ng init ng pagtatalo, pinapalamig ang mga sulyap ng inggit sa paligid mo. Para sa Aries, nagdadala ang ritual ng linaw sa pag-ibig at ugnayan. Para sa Leo, pinapawi nito ang kapalaluan at binubuksan ang puso sa pagpapatawad. Para sa Sagittarius, tinatanggal nito ang ulap ng pag-aalinlangan upang sa wakas ay magsimula ang inaasam na paglalakbay. Paalala ng tarot card na Temperance, balance ang iyong tunay na kapangyarihan. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Matibay at praktikal, madalas pasanin ng Earth signs ang pinakamabibigat na responsibilidad.
Ikaw ay nagtatrabaho, nagplaplano, naglalaan, at kung minsan, ito ang nag-akit ng inggit. Ang ritual ng asin ay nagiging panangga laban sa mga harang sa pinansyal at nakatagong panibugho. Para sa Taurus, tinatanggal nito ang mga balakid sa pera at katatagan. Para sa Virgo, nililinis nito ang kalituhan ng isip, ibinabalik ang pokus sa tunay na mahalaga. Para sa Capricorn, iniaangat nito ang bigat ng pananagutan na matagal nang nakakulong sa'yo. Ang mga Pentacles card ng tarot ay umaayon dito na ang kasaganaan ay dumadaloy ng malaya kapag nalinis na ang enerhiya. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Laging buhay ang iyong isipan sa mga ideya at pangarap. Ngunit ang mabibigat na enerhiya ay nagpapalabo ng iyong linaw, nagpapahirap gumawa ng desisyon at kumitil ng payapang pahinga. Ang ritual ng asin ay iyong sariwang hininga, winawalis nito ang kalituhan, sinisipsip ang chismis at inggit, at muling pinatalas ang iyong pananaw. Para sa Gemini, ibinabalik ng ritual ang balanse sa mga relasyon. Para sa Libra, tinatanggal nito ang hindi pagkakaunawaan at ibinabalik ang pagkakaisa. Para sa Aquarius, tinutulungan kang bitawan ang nakaraan upang maituon sa mas malawak mong pangitain. Nagniningning ang tarot card na The Star para sa iyo, gumagabay patungo sa katotohanan at tadhana. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces. Ang iyong puso ay malalalim na karagatan, puno ng damdamin, alaala, at mga lihim. Ngunit ang lalim na ito ang umaakit ng inggit at bigat na psikolohikal. Ang ritual ng asin ang naglilinis ng iyong mga tubig, hinahayaang bitawan mo ang sakit na inakala mong hindi na mawawala. Para sa Cancer, nagdadala ito ng paggaling sa pamilya at tahanan. Para sa Scorpio, pinuputol nito ang tali ng negatibong nakatago, pinalalaya ang iyong espiritu. Para sa Pisces, iniaangat nito ang tabing ng kalituhan at binubuksan ang pinto ng intuisyon at banal na paggabay. Paalala ng Moon card ng tarot, laging umaahon ang mga nakatagong katotohanan, at sa asin, ligtas kang haharapin ang mga ito. Ang mensahe ng lahat. Anuman ang iyong tanda, sang-ayon ang tarot, lumilitaw ang tower kapag sobrang bigat na ng enerhiya, babala na may kailangang masira bago pumasok ang bagong liwanag. Ngunit huwag matakot. Pinapahina ng ritual ng asin ang pagbagsak, ginagawang muling pagsilang ang pagbagsak. At kasunod nito ay The Sun, na nangangakong magdadala ng saya, linaw, at mga biyaya. Kaya tandaan ang katotohanan ito, hindi kinokontrol ng iyong zodiac ang iyong tadhana, ipinapakita lamang nito ang iyong landas. Ang asin, ang tarot, at ang universo ay sabay-sabay na nagpapaalala, ang paglilinis ay hindi kahinaan. Ito ay tapang. At sa isang baso ng tubig at isang dakot ng asin, muli mong inaangkin ang kinabukasang lagi nang nakalaan para sa iyo. Ang espiritual na kahulugan sa likod ng ritual. Bakit nga ba ang isang bagay na kasing simple ng asin ay may ganoong kabigat sa ating buhay? Para sa iba, isa lamang itong mineral, puting kristal na natutunaw sa tubig.
Ngunit para sa mga nakikinig pa rin sa bulong ng kanilang mga ninuno, ang asin ay isa sa pinakamalinis na handog ng universo. Hindi ito nasusunog, hindi ito naglalaho, hindi ito nagsisinungaling. Ibinubunyag nito, sinisipsip nito, at pinoprotektahan nito. Sa tradisyong Filipino, ang asin ay laging naging isang sagradong harang. Tuwing bagong taon, may mga pamilyang nagwiwisik ng asin sa pintuan upang salubungin ang swerte at itaboy ang inggit. Kapag may aalis na biyahero, nilalagyan ng ina ng asin ang kanilang bulsa bilang pananggalang sa kapahamakan. Kapag ang isang bata ay hindi mapakali sa gabi, hinihimas ng matatanda ang kaunting asin sa noo, naniniwalang tinataboy nito ang mga ligaw na espiritu. At kapag ang mga ugnayan o pagkakaibigan ay mabigat sa selos, isang mangkok ng tubig na may asin ang iniiwan upang tahimik na sipsipin ang lason sa paligid. Kahit sa makabagong panahon, dama pa rin ng tao ang hiwaga nito. Sabi ng agham, ang asin ay sumisipsip ng tubig at enerhiya mula sa paligid, ngunit ngingitian tayo ng ating lola at sasabihin, kaya rin niyang sipsipin ang malas. Kaya niya ring itaboy ang inggit. Sa ganitong paraan, nagtatagpo ang agham at espiritualidad. Isa ang nagsasalita tungkol sa enerhiya sa pisikal na anyo, ang isa naman ay tungkol sa tadhana at mga puwersang di nakikita. Ngunit parehong sang-ayon, binabago ng asin ang paligid nito. Kapag naglagay ka ng baso ng tubig na may asin sa iyong tahanan, hindi ka lang sumusunod sa pamahiin. Gumagawa ka ng isang deklarasyon na pinipili mo ang liwanag kaysa sa dilim, ang linaw kaysa sa kalituhan, ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan. Nagiging isang pag-uusap ito sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng universo. Para bang sinasabi mo, ibinibitaw ko ang hindi akin. Nililinis ko ang nagpapabigat sa akin. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. At nakikinig ang universo. Pinatutunayan ito ng tarot sa pamamagitan ng Wheel of Fortune, paalala na laging umiikot ang enerhiya, laging nagbabago ang mga siklo, at walang bigat ang nananatili magpakailanman. Sa tulong ng asin, iniimbitahan mong magsimula ang pag-ikot na iyon, mas maaga, mas banayad, mas magaan. Lumilitaw din ang High Priestess, bumubulong na tama ang iyong kutob, ang mga kilabot, mga panaginip, mga gabing walang pahinga, ay hindi kailanman walang saysay. Mga palatandaan ang mga iyon na naghahanda sa iyo para sa mismong ritual na ito. Isipin ang asin bilang tulay ng dalawang mundo. Isang butil na maliit, ngunit sapat na makapangyarihan upang baguhin ang enerhiya sa paligid mo. Ikinokonekta nito ang karunungan ng nakaraan sa pag-asa ng hinaharap. Ipinapasa nito ang iyong mga panalangin sa pandinig ng mga ninuno at ang iyong mga ninuno sa puso ng universo.
Kaya sa susunod na hawakan mo ang isang dakot ng asin, huwag mo itong tingnan bilang ordinaryo. Tingnan mo ito bilang sagrado. Sapagkat taglay nito ang lakas ng mga karagatan, ang karunungan ng maraming henerasyon, at ang kapangyarihang baguhin ang hindi mo nakikita. Sa basong iyon ng tubig na may asin, hindi ka lang naglilinis ng iyong tahanan, binubuksan mo ang mga pintuan ng mismong tadhana. Karagdagang ritual para sa pagpapakita at proteksyon. Ang asin sa isang baso ay kayang maglinis at maghayag, ngunit paano kung maaari kang humakbang ng mas malayo? Paano kung hindi lamang matatanggal ang negatibo, kundi maanyayahan din ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay? Dito nagtatagpo ang manifestation at proteksyon, isang ritual na payak ngunit napakalakas, na para bang tuwirang nakikipag-usap ka sa universo. Upang magsimula, ihanda ang iyong ritual ng asin gaya ng dati, isang malinaw na baso, malinis na tubig, at asin. Ilagay ito sa lugar kung saan pinakaramdam mo ang bigat ng enerhiya. Ngunit ngayong gabi, idaragdag mo ang isang sagradong hakbang, isang hakbang na nagiging daan ng paglilinis tungo sa paglikha. Hakbang isa, kumuha ng maliit na papel at isulat ang iyong hiling o panalangin. Maging malinaw at tapat, maaaring ito'y kapayapaan sa iyong tahanan, kagalingan para sa pamilya, paglaya mula sa inggit, o katatagan sa pinansyal. Isulat ito ng may taos pusong damdamin na para bang nakikinig ang iyong mga ninuno. Hakbang dalawa, ilagay ang papel na ito sa ilalim ng baso ng tubig na may asin. Habang ginagawa ito, isipin mong sinisipsip ng asin ang lahat ng humahadlang sa katuparan ng iyong hiling. Bawat patak ng bigat, bawat anino ng inggit, bawat harang na hindi nakikita, lahat ito ay hinihigop ng baso, iniiwang malinis at malaya ang iyong landas. Hakbang tatlo, sindihan ang isang puting kandila sa tabi ng baso. Ang puti ay kulay ng kadalisayan, katotohanan, at banal na ugnayan. Habang kumikislap ang apoy, isipin mong umaakyat kasama nito ang iyong panalangin, iniaakyat sa universo at sa pandinig ng mga nagbabantay sa iyo. Pagkaraan ng 24 oras, itapon ang tubig sa labas ng iyong tahanan o ilabas ito sa daluyan upang pakawalan ang lahat ng nasipsip nito. Panatilihin ang papel na may hiling sa isang ligtas na lugar, sa iyong pitaka, sa iyong Biblia, o sa ilalim ng iyong unan hanggang ito ay magkatotoo. Ito ay hindi mahika tulad ng inilalarawan sa mga pelikula. Ito ay pananampalataya, enerhiya, at intensyon na nagtatagpo. Ito ay ang iyong espiritu na nagsasabi sa universo, handa na ako. Inaangkin ko ang nakalaan para sa akin. Sinusuportahan ng tarot ang gawaing ito ng paglikha sa pamamagitan ng The Magician Card, paalala na nasa iyong mga kamay ang mga kasangkapan upang hubugin ang iyong realidad.
Asin, tubig, apoy, at ang iyong sariling kalooban, hindi ito aksidente. Mga handog ito ng kalikasan, inilagay sa iyong mga palad upang gawing tadhana ang iyong mga pagnanasa. Kaya huwag kang matakot humiling. Huwag kang matakot umangkin. Sapagkat pinakikinggan ng uniberso ang pusong parehong mapagpakumbaba at matapang. At ngayong gabi, gamit ang asin, tubig, at apoy, maaaring sa wakas ay marinig ang iyong tinig. Mga totoong kwento at pagninilay. Sa buong Pilipinas, ang mga kwento tungkol sa ritwal ng asin ay ipinasa na parang mga tahimik na lihim, mga simpleng gawain na nagdala ng kapayapaan sa pamilya, proteksyon sa tahanan, at biyaya sa mga naniwala. Ipinapaalala ng mga kwentong ito na madalas magsalita ang tadhana sa pamamagitan ng maliliit na kilos, kung mayroon lamang tayong lakas ng loob na makinig. Isang halimbawa ang isang ina mula Quezon City. Mabigat ang enerhiya sa kanilang bahay sa loob ng ilang linggo, hindi mapakali ang kanyang mga anak, maliit na bagay ay nagiging pagtatalo, at siya mismo'y hindi makatulog. Isang gabi, ayon sa payo ng kanyang lola, naglagay siya ng baso ng tubig na may asin sa sala. Pagsapit ng umaga, malabo na ang tubig, puno ng kakaibang bula. Itinapon niya ito, at makalipas ang ilang araw, humupa ang mga alitan. Gumaan ang tahanan, bumalik ang tawanan, at naging payapa ang kanyang pagtulog. Sabi niya, para bang kinuha ng asin ang lahat ng galit at ikinandado ito. Mayroon ding isang matandang mangingisda mula Cebu. Ilang linggo siyang binigo sa dagat, napupunit ang lambat, hinahabol ng bagyo ang bangka, at walang huli. Hinikayat siya ng kanyang asawa na subukan ang ritwal ng asin. Bagamat nagdududa, naglagay siya ng baso malapit sa kanilang pintuan. Kinabukasan, may mga kristal ng asin na umangat na parang mga tore, tila umaakyat laban sa salamin. Sabi ng kanyang asawa, nahuli na ng baso ang inggit ng iba. Mula noon, mas mabigat ang laman ng kanyang lambat at tila mas maamo ang mga bagyo. Lagi niyang ipinapaalala sa kanyang mga apo, huwag ninyong maliitin ang kaya ng asin. At sa Davao, isang lola na nabalo ang nakakaramdam na parang may nakamasid sa gabi. Gumagalaw ang mga anino, umuukilkil ang mga bulong, ngunit wala namang tao. Naglagay siya ng baso ng tubig na may asin sa tabi ng bintana. Pagsapit ng bukang liwayway, madilim na ang tubig, higit sa inaasahan niya. Pagkatapos niyang itapon, tumigil ang mga bulong. Bumalik ang katahimikan sa kanyang silid. Lagi niyang pinaalala sa mga kapitbahay, ang asin ay nagpoprotekta. Nakikinig. Nagsasagip. Hindi ito mga kwentong pantasya. Ito'y mga patunay ng pananampalataya, ng intensyon, at ng mundong hindi nakikita ngunit palaging naroroon. Para sa bawat pamilyang Pilipino, may kwento ng asin na tahimik na nagbabantay.
Kaya itanong mo sa iyong sarili, anong kwento ang sasabihin ng baso ng tubig na may asin mo? Ibubunyag ba nito ang inggit na nakatago sa katahimikan? Sasalo ba nito ang bigat na nakadikit sa iyong tahanan? O ipapakita lamang ba nito na ang kapayapaan ay naroon na palagi, hinihintay ka lamang na mapansin ito? Kung naririnig mo ang mga salitang ito ngayon, tandaan mo, hindi ito aksidente. May paraan ang universo na dalhin tayo sa mensaheng kailangan natin, sa mismong sandali na handa nang tanggapin ito ng ating kaluluwa. Maaaring simple lang ang asin sa isang baso, ngunit ang kapangyarihan nito ay walang hanggan. Sa loob ng maraming henerasyon, ito ay nanindigan bilang panangga laban sa dilim, salamin ng mga bagay na hindi nakikita, at sisidlan ng pag-asa. Bawat butil ay nagdadala ng alaala ng mga karagatan, karunungan ng mga ninuno, at lakas ng mismong tadhana. Marahil naramdaman mo na ang mga palatandaan, mga gabing hindi mapakali, paulit-ulit na panaginip, o biglang kilabot ng walang dahilan. Marahil itinatanong mo kung bakit laging lumalayo ang swerte, o bakit mabigat ang iyong puso. Ang ritual ng asin ang banayad na sagot ng universo, ipinapakita sa iyo na hindi ka kailanman walang magagawa. Ikaw ay ginagabayan, ikaw ay pinoprotektahan, at tinatawag kang linisin ang iyong landas. Kaya ngayong gabi, kunin mo ang baso, ibuhos ang tubig, idagdag ang asin. Ilagay ito sa lugar kung saan pinakaramdam ng iyong espiritu ang bigat. At kapag bumalik ka makalipas ang 24 oras, pagmasdan ito ng mabuti. Nandoon ang katotohanan, malinaw man o malabo, payapa man o buhay na may enerhiya. Pagkatiwalaan mo ang iyong nakikita, sapagkat iyon ay ang mismong tinig ng iyong tadhana. Naway dalhin ng ritual na ito ang kapayapaan sa iyong tahanan, kagalingan sa iyong puso, at mga biyaya sa iyong buhay. Pinili ng universo ang sandaling ito para sa iyo. Huwag kang matakot, humakbang ka ng may pananampalataya, at hayaang ipakita ng asin ang liwanag na matagal nang nakalaan para sa iyo.